Panoorin po natin ang video na to na nababalot ng hiwaga. Tingnan nyo naman po, nakatali po siya sa isang puno na sunog na sunog na. At sunog na rin po ang katawan, no? Ano kaya to, aswang o demonyo? Tingnan nyo naman siya, oh. Haba ng mga kuko. Talagang sunog na sunog na siya. Pero hindi siya natutupok, oh. Ang haba ng mga galamay. Nakakadena po siya. Isa po ito sa nakakamanghang video. Ano palagay nyo, mga kahiwaga, totoo kaya to? Tsaka yung pinagtirikan ng puno, talagang umaapoy. May apoy talaga. Grabe. Isa ito sa nakamamangha na video na napanood ko. Umuusok yung katawan. Oh. Pati yung bungo. Anong klase ba to? Sobrang nakakamangha. Umuusok talaga yung katawan niya. Sunog na sunog na talaga siya, pero yung dibdib niya parang hindi nasunog yung mga ribs. Nakakatakot yung mga ganito. Sinunog to siguro to sa puno na yan. Puno ng kahoy. Pero hindi rumurupok yung puno kahit sunog na sunog na talaga yung puno niya. Oh, pati mata niya, oh, umuusok. Grabe, nakakamangha itong mga ganitong pangyayari. Anong klase ba to? Comment mga kayo, mga kahiwaga, kung anong klase to. O may napanood na kayong mga ganito. Sobrang nakakamangha, oh. Nakakadena talaga siya dyan, oh, na ginapos, tapos sinunog siguro to. Kita mo naman yung kahoy, oh, talagang sunog na sunog na, pati yung nakatali nilalang kung hindi mo alam kung anong klase. Oh. Lumalabas talaga yung usok sa katawan, oh, tsaka sa bungo. Demonyo yata ang tawag dito. Grabe, nakakamangha naman yung mga ganitong pangyayari. Hindi naman tunay na tao yan. Makikita mo naman yung haba ng kuko niya. Salamat, mga kahiwaga.